Vice Ganda, emosyonal na nagpasalamat kay Donny Pangilinan. Patunay lang na napakabuti ng puso nito. Nagbigay lang naman ng 300,000 pesos sa lahat ng mga contestant na naglaro kahapon ng Laro Laro Pick. Sinabi ni Meme na napanood daw umano ni Donny ang mga kwento ng mga nagkakariton. Naantig ang puso ng aktor. Hindi daw niya umano kinaya ang napanood sa showtime. Kaya ura-urada nagpaabot ng malaking tulong sa 19 na magkakariton. Nagbigay ng tig 15,000 pesos. Malaking pera na iyon para sa mga contestant. Napakabuti ng puso. Salute sa nag-iisang tall, dark and handsome na si Donny Pangilinan. Tunay ngang maganda ang pagpapalaki sa aktor ng kanyang mga magulang. Napakagalante, as in napakabuti. Kaya mas lalo tuloy siyang minahal at hinangaan ng mga supporters. Ayon nga sa mga komento, mabait talaga iyan si Donny kapag deserving yung mga taong dapat tulungan. Tutulong at tutulong iyan sa abot ng mga kaya. Kaya lalong binibless ni Lord. Marunong mag-share ng blessings. Kahit maraming haters yan. Malaking sampal iyan sa kanila. Mas lalong sumisikat si Donny Pangilinan. Ang karapatan na manghusga ang mga haters sa kanya. Gwapo at napaka-generous pa. Anong say ninyo rito sa new update na naman? Maging kayo ba ay naantig din sa panibagong update sa Showtime? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.